Hi mga mamshies! For today's videos, update nyo kami nga magkumpra sa amon nga kurumprahon nga gamay lang man, no. Kag dira nga tilion, nagpalundri na lang ko kay daw hindi na gid kaya sang akon nga powers, no, nga manglaba. So diri kay grabe kainit ang panahon, naghalo-halo kami diri sa Molengke sang Surala, no, kag nagbakal man kami sang shh, ipos kay naga voice over ko, dali lang. Kag dayon nagbakal na lang kami sang dog food. So kung isipon mo, no, mas mahal pa ang pagkaon sa ido kontra sa tao, no. So grabe gid ang kamahal ang kilo, ay Diyos ko na lang gid. Kag diri papuli na kami, amo gani nagrelipong na ako mga kabataan kay baw na na ni oras udto na, so perti gid kainit sa nga panahon. Ay ambot adamuon nyo gid inom tubig kay grabe gid kainit, ambot aga tagiti. So amo ni every time ang sitwasyon ko kung magbiyahe kami, tapos kisa kung manugpuli na, dara gid ang favorite nila magtulog nang nung papuli na kag dulapit na gid ang balay. Dara na gid sila matulugan. Tapos kung uh, ibalhin mo naman sa kama, hindi naman sila matulog. Ay nano ba dya, gusto na lang siguro sa tricycle na lang guro matulog ay. So amo gani ano kung isipon mo daw mahamot ka sa shh, eh, pas dali lang gid nag voice over ko. O siya, sige, kay durong timing na ako nga pag voice over kay doon nagamaraoy nang duwa ko ka bata. Ti ano pang ginahulat nyo? Madamo inyo salamat sa inyo nga pag-support, sa pag-follow, sa pag-view sang aton nga video. Oh, nag-ari pang manok, nag nag-intra-intra man. O sige, diri na lang. Salamat gid. Thank you Lord sa blessing.